Yun. Jollyland Robinson Metro East. Ayan guys. Malaki, malaki to, malaki. Ayan. May mga anak kayo dyan na hindi nyo pa napapasyal dito, ipasyal nyo na. Ayan, paikot yan, paikot hanggang dun sa kabila. Ayan. Diba? So, ayan. Salukuyan ngayong naglalaro ang aking anak. Ito po yung pinaka price list. So, 1 hour, 1 kid, 1 adult, 300. So, 2 hours plus 1 adult, lagi may kasamang 1 adult, 400. So, eto, unlimited, 1 kid, 1 adult pa rin syempre para may bantay, 500. So, eto yung mga add naman. Pagka mag-asawa kayo, add lang po ng 100 per hour. Sa 1 hour pala, 100. And then, pag 2 hours, 200. Pag unlimited, 300. So, may bump car din sila, 50. Tsaka 5D Cinema, 50. So, yung bump car nila, nandun sa kabila. Nandyan. Ayan ang mga bump car. Ayan ang bump car. Ayan. So, ang pinili po namin dito mag-asawa ay ito pong unlimited. Kasi bakit? Na-experience na rin kami sa iba before. 2 hours parang yun na yung parang minimum na ano ng kids. Pero sa 2 hours minsan bitin pa. So yung 500 unlimited, ang kagandahan niyan, pag nagutom kayo, pwede kayong lumabas, kumain, tas pag gusto ulit ng anak niya na maglaro, pwede ulit. Naka-VIP yung card niya. So sulit po yung 500. Kasi kung magti 300 ka sa isang oras, for sure talagang bitin ng bata. Experience ko na po yan. 2 hours, sakto lang. Iba ang sigla ng bata pag nandito sa ganitong palaruan. So yun, idea lang po ang binibigay ko sa inyo, pero nasa budget nyo pa rin yan. Pero kung gusto nyo, kung pupunta kayo dito, sulitin nyo na. Sulitin nyo na kasi tulad namin, malayo ang bahay namin. Hindi kami lagi nakakapunta dito. So yan. Hindi kasi ako hindi ako nagpasama sa binayaran. Kaya Dito lang ako sa labas. Yung asawa ko na kasi, sayang din yung 300 pesos. Yung 300, ipapangkain na lang namin. Tsaka hindi ko rin kakayanin yung hyper ng mga bata pagka nandyan. Baka 1 hour pa lang, pagod na ako. So ayan, ang mga mapupuntahan nyo dito. Talagang mag-enjoy ang mga bata. Yan. So dito lang po ito sa Santa Lucia East Grand Mall. Sa may Cainta. Ayan po. Yan, paikot po yan. Sobrang laki. Sulit na sulit yung bayad dito ng bata. Kaya bitin talaga yung isang oras sa pag-ikot pa lang nito. Meron din yan, may mga arcade din. Siguro may mga bayad yan, yung arcade. So yan. Sulit. 5D cinema. Ito yung 5D cinema na 50 pesos. Yan. So mae-enjoy talaga to ng bata. Sulit. Sulit na sulit. Ayan. Punta na kayo dito. Jollyland. Ayan. So ako, pag-ikot ko pa lang, parang napagod na ako, pati yung kamay ko nangalay na. Yan, ito ang pinakapaikot niya, ang final. Wala pa ganong bata kasi around 10, 11 pa lang. Tsaka yung araw ngayon is hindi naman siya weekdays kasi ngayon, kaya siguro ayan, may mga pasok yung mga bata, kaya konti lang yung tao. Konti lang yung bata. Ayan yung bumper na sinasabi ko kanina. So yan. Diba? Oh, nasa third floor pala to. Third floor ng Robinson Metro East. Cainta. Yan. So yan. So hanggang dito na lang po. Thank you.